Eh, sana sinabi mo na rin kay Aguero kung sinong boss mo para tapos na.
Ako ang matatapos kung nagsalita ako. Ah, ma'am, mas makapangyarihan ang boss ko kay Aguero na yan.
Nasundan ka na, Aguero. Reschedule na lang tayo.
Better luck next time.
Punyeta.
Ang nakaraan, galit na galit itong si Aguero dahil hindi niya naabutan si Sky doon sa lugar kung saan sana sila mag-aabot ni Sky at Soledad upang sabihin ni Soledad kung ano ang nalalaman niya tungkol sa kaso ni Luna. Mga bibi, pag-uusapan na naman natin ang mga pangyayari dito sa Senior High. Well, bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang dito sa channel ko at mahilig ka sa ganitong mga videos, huwag kalimutang mag-like, share, comment and subscribe. At i-hit mo na rin ang bell icon para updated ka sa ating susunod na mga videos.
Walang magpapatalo.
Hindi pwedeng lumabas ang tungkol kay Luna!
Narito ang mga dapat nating aabangan sa episode 41. Bakit kaya patuloy si Aguero na pinagtakpan ang kaso tungkol sa pagkamatay ni Luna? Dahil ba kaya ito nabuntis si Luna nung namatay ito? O di kaya may pinagtakpan ito na nasa likod ng pagkamatay ng kanyang anak?
Diretsahan na tayo! Sino talaga yung pinoprotektahan niyo ni Gov Acosta?
Dapat na bang matakot si Aguero dahil sa sinabi ni Sky kung sino talaga ang pinoprotektahan nila ni Governor Acosta?
Walang hihinahon.
Buntis si Luna when she died. What?
Ano na naman kaya ang plano ngayon ni Sasha ngayong alam nila na buntis si Luna bago pa ito namatay? At ano naman kaya ang mararamdaman ni Z ngayong alam niya na buntis si Luna bago pa ito namatay?
Pwede rin natin gamitin patunay ito na pinatahimik nga si Luna dahil sa sitwasyon niya. Sa ngayon ba, meron kayong mga suspect sa posibleng tatay?
May maitutulong kaya itong si Soledad sa kanyang pagpapaimbestiga ngayong buntis si Luna nang namatay ito at ano ang kanyang layunin?
Dalawa lang po yung kumpirmado naging boyfriend ni ate. Tanungin na lang natin sila kaya.
May aamin naman kaya.
At sa kabila ng lahat, may point itong si Tim kung aamin kaya si Gino at Obet kung sino talaga ang tunay na ama sa binubuntis ni Luna bago pa man ito namatay.
Humanda ka na sa mas malaking gulo.
Baka pwedeng huwag ka lang dumaan.
May atraso ka pa sa akin, Obet.
Ano problema ba dito?
Dito na magsisimula ang malaking gulo dahil magsimula ng mag-aagawan itong si Gino at Obet dito kay Sky. Aabangan natin sa susunod na episode.
Bakit lapit ka na lapit kay Sky? Gusto mo ba maulit yung nangyari kay Luna?
Kung hindi mo kayang protektahan yung tao, huwag mo dinadamay sa problema sa buhay mo.
Kung malaki ang kaguluhan ngayon sa Senior High, malaki rin ang kaguluhan ng mga netizen ngayon dahil sa kanilang mga iniisip kung ano talaga ang susunod na mangyari during sa birthday ni Sanya.
This is the last time na may sasaktan kong taong malapit sa akin. Never naging tayo. Never!
Pagsisisihan mo to.
Takot na takot naman ako.
Senior High.
Kung gusto mong malaman, isubscribe mo na ang channel na ito at i-hit mo na rin ang bell icon para updated ka sa ating susunod na mga videos. Salamat sa panunod dito sa The Buzz or Bash latest news updates. Bago natin tatapusin ang video na ito, gusto ko munang magpapasalamat sa lahat na nanonood at sa inyong pagsusubaybay sa channel na ito. A biggest shout out to Boy Sarangan Vlogs, TL Farm Vlogs, Young Inspirationals, Buzz Box. Kung gusto nyo magpapa-shoutout, i-comment nyo na ang inyong mga pangalan sa comment box below.